Sa parehong parke, dumarating ang isang grupo ng masasayang kindergarten students kasama ang kanilang guro, si Miss Nica. Ang kanyang ngiti ay kasing liwanag ng araw at ang kanyang pasensya ay kasing lawak ng karagatan. Napapansin niya ang malungkot na lalaki sa bench, ngunit hindi niya ito pinapansin sa paraang tinitingnan siya ng iba. Hindi siya nakatingin sa peklat. Nakatingin siya sa ginagawa nito. Isang araw, isang malakas na hangin ang umihip at nilipad ang isang pahina mula sa notepad ni Leo. Napunta ito sa paanan ni Miss Nica. Dahan-dahan niya itong pinulot. Hindi ito isang ordinaryong drawing. Isa itong perpektong guhit ng isang batang tumatawa habang naglalaro ng bula.
Wow! Ang ganda-ganda naman nito!
Lumapit siya kay Leo para isauli ito. Mabilis na itinago ni Leo ang kanyang mukha. Ngunit iniabot ni Nica ang papel ng may pinakamalambing na ngiti.